Ayan guys. So we are here in Wengen. Wengen, Switzerland. Napakaganda guys ng view ah. So guys, tapos na tayo maggala sa ano, Lauterbrunnen. Eh, halos naikot natin yung lugar dito. Kaso nga lang hindi tayo nakaakyat ng bundok. Kasi mahal. At saka limited yung time namin. So ngayon pupunta na tayo ng ano, ng uh, Wengen. Wegen, Wegen daw pa nga, Wegen daw yan eh, Wegen. Ano? Hindi Wengen. So guys, tara, sasakay lang tayo ng train ngayon. Ang pamasahe daw is twenty euro. Punta dun sa Wengen. So, dito kami sa metro station na. Papunta na tayo ng Wengen. So, madami, madami kami guys. So, let's go. Guys, pipila tayo para bumili ng ticket.
Oh,
Ayun, nakabili na si Arnold ng ticket. Ayun.
panis na yan.
Wegen, Wegen. So, yun guys, ang um, pipila lang tayo. Ayun, pilang haba oh. Papuntang Wengen. So guys, nakabili na tayo ng ticket. Ayan. Dalawa yung binili natin ticket. So, from Lauterbrunnen to Wengen, tapos Wengen to Interlaken. So, medyo nahuli na tayo. Nandun na yung iba, nakapila na dun sa sakayan ng train. So, pupunta na natin. Ikot lang tayo dito. Ayan. So, madami kami guys. Almost, ano kami? Uh, mga one hundred mahigit ng mga Pilipino. So, tapos na tayo dito sa ano, sa Lauterbrunnen. Next floor na natin. Guys, waiting ng train. Papuntang Wengen. Ayan. Wengen pala, Wengen. Pagkatapos ng Wengen, pupunta tayong Interlaken. Ang aling naman ni Ma. <laughs> Aling eh. Guys, pasakay na tayo ng train na yung train sasakyan natin. Ayan. Doon saan tayo? Ay, sa kabila. Tara. Guys, sakay na tayo. Tara, tara. Nabuga pa. Guys, dito na tayo sa train.
A few moments later.
So guys, biyahe na tayo. Ayan.
Guys, nasa Wengen na tayo. Ayan oh. Grabe, napakaganda. Ayan guys, oh. Napakaganda guys. Sobrang ganda. Grabe. Sobrang ganda. Guys, ayun na. Pababa na tayo guys. Asa we? Ayan guys. So we are here in Wengen. Wengen, Switzerland. Napakaganda guys ng view ah. Overlooking yung uh, mountain. Guys, oh. Nakita yung ay, nagyayelo pa yung bundok. Tingnan nyo guys, oh. Nag nagyayelo yung bundok guys. Oh, tingnan nyo. Grabe, napakaganda. Guys, ayusin ko lang yung camera ko, papakita ko sa inyo.